Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer.
Magandang tanghali, magandang uh, Malacañang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. Pwede nang mahanap sa Google Maps ang West Philippine Sea. Ayon sa National Maritime Council, ang inisyatibong ito ay refleksyon ng pagtanggap ng mas nakakarami na ang W P S ay bahagi ng soberenya at jurisdiksyon ng Pilipinas.